Kuya. Kuya, pa-burn po. Listahan na to. Ano itong una mong kanta? Complicated? Avril Lavigne? Ba naman yun? Chill out, what you yelling for? Lay back, it's all been done before. Ano ba yun? Tapos, When You're Gone, Avril Lavigne na naman. Ba naman yan? Puro mga foreigner to ah. Thunder, Boys Like Girls. Your voice, like a soundtrack of my summer. Ba naman yung mga kantahan mo, boy? Oh. Tapos, Taylor Swift, Love Story. Ano ba naman yan? Walang ano eh. Walang kalatoy-latoy itong mga kanta mo eh. Di bagay sa pagkatao mo to eh. Taylor Swift, Love Story. O tinan mo, sumunod sa Love Story, Kuko ng Agila. Ano ba naman yan? Ba't may Kuko ng Agila dito? Hindi, kay Papa yan eh. Pinasingit lang ni Papa yung kanta na yan. Sa Papa mo. Ano ba naman yan? Sumama pa yung Papa mo. Panggulo lang yung kanta niya dito. Tinan mo, Love Story. Tapos, Kuko ng Agila. We were both young when I first saw you. Tapos biglang, sa kuko ng agila, sa liig ko, nakaba... Ano ba naman yan? Taylor Swift tapos Freddie Aguilar. Gulo-gulo na ng ano mo, ng playlist mo eh. Tapos umisa pa yung papa mo. If You're Not Here by Menudo. If You're Not Here by Menudo, ito ba yon? Gotta catch the plane at seven thirty. Yun ba yun? Ha? Yun ba yun? Why haven't you come and say goodbye? Yung mga kantahan ng papa mo. Panggulo lang sa mga playlist yan. Dito, medyo okay na yung playlist mo dito. Kasi ano na te, ano to, Kitchie Nadal. Oh, wag na wag mo sasabihin. Tapos Bulong, Same Ground. Yan, medyo okay pa yan, Kitchie Nadal. Tingnan mo. Ano pa naman yan, may naligaw na naman eh. May naligaw na naman oh. Kitchie Nadal, Same Ground. Tapos sumunod, Lobat na ba, Gani Brown. Ano ba naman yan? Kitchie Nadal na eh. Okay na sana eh. Kanino to?
Kay Papa.
Tatay mo na naman. Ano ba naman yan? Paligaw-ligaw eh. Dapat pinagsama-sama mo yung kanta ng tatay mo. Hindi yung ililigaw mo kung saan-saang ano, number. Panggulo lang yan. Hindi mo, same ground. Could have just denied the truth and lied, but I'm the only one standing, stranded on the same ground. Tapos biglang, lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakaload pa ba?
Hmm, hmm. Nakakainis yung ano mo eh. Ang gulo-gulo na nitong playlist mo, paiba-iba ka ng ano, genre eh. Tapos sumunod, ano na, mga foreigner na ulit. twenty-one Guns, Green Day, Black Parade, My Chemical Romance. Ano yun, emo ka ba, emo? Pagulo-gulo ka, may Tagalog, may English. Tapos may, oh, meron ka na naman ditong ano. Ito, This Is Me, Demi Lovato. This is real, this is me, I'm exactly. Ba't ba yung mga kanta mo? Hindi bagay sa itsura mo eh. Oh, meron pa, The Climb, Hannah Montana. It's the climb! Hmm. Nakakabwisit yung ano mo eh. Medyo okay pa yung sumunod eh, Jennie, na-click by, di ba? First you say you want, then you say you will. You keep me hanging on, and then I'm moving on. Papainta ka na eh, huwag ka na. O may naligaw na naman na banda dito, Tagalog naman. Gabay ni Shackle. Di ba? Okay lang naman to, pero ang gulo ng ano mo eh. Ng mga genre mo eh. Yung mga sumunod mo na kanta, medyo rapper ka na nito eh. No, hip-hop ka ba? Glock nine, Simpleng Tao. Tapos ito, Lyrico at Shubaldi, Republican Syndicate. Ba naman yun? Hindi ka pwede sa rap at Harlem, kasi ikaw ay overage. Kaya panis kay Scoopy sa rap game ni Lyrico at Shubaldi.
Niliriko at Shubaldi, Niliriko at Shubaldi, Niliriko.
Shubaldi. Makasabay ka pa eh. Tapos sumunod ano? May Kosa, My Game. May Kosa, ano? Gangster ka ba? Sige nga, bigyan mo nga ako ng beat.
Sige.
Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga egi at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko ilang... Oo, oo, oo. Tama na, tama na. Baka magkabeke ka pa eh. Bibilangin ko na yung ano mo. Wait lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. nineteen to, sobra ka ng isa. Ako na magbabawas ha. Ba't ikaw yung babawas, kuya? Yung mga siningit ng papa mo ng mga kanta, hindi na natin tatanggalin yan kasi baka mamaya, sampigain ka niyan, tuko mo pa ako, madamay pa ako sa'yo. Ito na lang tatanggalin natin, ano, Love Story, pangit yan. Tapos, ito yung ano, This Is Me, ni Demi Lovato. Huwag yan, hindi yan bagay sa pagkatao mo. O bali, ano na to, seventeen. Kulang ka na isa. Idadagdag ko, ito, maganda to.
Lo, ano ba naman yun?
Maganda to, matiwala ka lang. Baka nga ano eh, ito, ikaw na nga tutulungan, baka gumanda yung playlist mo eh. Dadagdagan ko na nga ito. Jaya, la, laging naron ka. O yan, mas okay yan.
Jaya. Jaya, lagi na akon ka. Ano ba naman yun?
Maganda yan. Tino, pakinggan mo. Kung kaya ikaw ang aking inibig, yan ay kusang nadama at di ko pinilit.
Mas mapangit na.
O, di ba? Ang ganda-ganda yan.
Ano ba naman yun? Mas gugulo yung playlist ko niyan.
Na kahit sa panaginip, laging naroon ka at di maalis.
Jaya.
Pilit mang limutin kita, bakit ba hindi makaya?
Baduy ah.
Ano nga bang meron ka? Kung kayo, di ba? Sabi ko sa'yo eh, di ba? Okay na yon. Okay na yon.
Mas hindi bagay sa kanya yung kanta na yun eh, Jaya. Ba naman yun?
Wala na pala akong ano, case. Ito na lang. Oh, pwede na yan.
Anak ka ng pu.